Magandang gabi sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo sa nagaganap na laban ng Jordan at Gilas Pilipinas para sa gold medal match ng men's 5-on-5 basketball sa nagaganap na Asian Games sa China. So ang halftime score, mga bay, is 31 all. Sobrang ganda ng laban, mga bay. Actually, lumamang yung Gilas ng 13 points pero humabol. Nagkaroon ng 13-0 run yung Jordan. Kung mapapansin niyo, very low scoring, mga bay, no, sa first half. So, ang ganda ng laban, mga bay. Nabuhay si RHJ doon sa 13-0 run nila para mahabol yung Gilas Pilipinas. So, narito yung stat sheet, mga bay, nung first half. Yung Jordan, nagkaroon sila ng 10 of 37 sa field goal with 27% lang. Samantalang yung Gilas naman, 12 of 35. Mas marami tayong pinasok sa field goal compare sa Jordan, pero dalawa lang yung lamang naman. Mas marami lang tinira yung Jordan din compare sa Gilas kasi naghahabol sila. Sa 3-point shooting naman, mga bay, 6 of 19 ng Jordan, 4 of 11 ang Gilas. Malaki-laki kumana yung 3-point shooting nila nung second quarter nung naghabol sila. Sa free throws naman, 5 of 8 ang Jordan, samantalang 3 of 5 naman ang Gilas. So, dito sa stats na to, medyo dihado yung Gilas dahil medyo marami silang foul kesa sa Gilas, yung Jordan. And then sa rebounds naman, offensive and defensive, 12 offensive, 15 defensive para sa Jordan. Samantalang 9 offensive rebounds lamang yung Jordan, mga bay, ano? And then lamang naman tayo sa defensive rebounds. So mas maraming nakukuha na offensive rebounds yung Jordan kaya sila nakahabol din sa Gilas. And then sa steals, merong 5 ang Jordan, 6 ang Gilas, dikit lang. Sa assist, lamang yung Jordan, mga bay, no? 12 assist kontra sa 10 assist ng Gilas Pilipinas. Turnovers, mga bay, eto masakit. Jordan with 7, Gilas with 9, mga bay. 9 turnovers agad tayo sa first half pa lang. Sa nagsimulang lumaki yung turnovers natin nung naghabol and nagpressure sa depensa yung Jordan, mga bay. Kaya natatrap nila yung bola natin, mga bay. No? Ang daming na turnovers nila Newsome, sina Brownlee, sina Fajardo. Hindi na nagkatugma-tugma yung ball movement nila kaya nakaka-counter, na intercept ng mga Jordan. And then points from turnover, 8 sa Jordan, 7 naman sa Gilas Pilipinas. So yan, mga bay, yung stat sheet sa first half. Sobrang ganda ng laban. At tingnan natin, siguradong may aalagwa dito sa second half. Sino nga ba yung aalagwa ng malaki? Jordan ba or Gilas Pilipinas? Abangan natin mamaya sa second half, mga bay. Yun lang, maraming salamat sa panonood.